Naiinitan ka na. Gurunggunggang na. Ayan na po kami. Andito na kami ng kabibi ko. Ayan na. Happy na to. Lang ayusin natin para makasandal ka ng ayos. Then, so dinala namin yung aming solar na electric fan. Ito siya oh, ito siya oh. Yan, ayan, kita niyo ba? Ayan. Kasi para mas mabilis yung circulation ng hangin. Ayan. Kasi para hindi banasin din yung mga bata. Kabibi, kabibi. Kabibi, kabibi. Ay, nakatingin ikaw sa camera. Nakatingin ikaw? Huh? Nakatingin ikaw. Oh, ang bait-bait naman. Ang bait-bait. Nakakatuwa si Bibi Iday kasi mabait lang po ito na bata. Ano, ayan. Ito. Ay, mabait lang po ito na bata. Ayan. Kabibi, kabibi ko. Kabibi, kabibi ko. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Oh. Ah. Napindot. Napindot ni Iday ang ano. Napindot ni Iday ang busina. Napindot mo? Nahigaan ano? Nahigaan ng aming kabibi. Ayan. So, dito lang tayo habang naghihintay kay nanay. No? Anong gustong laro ng baby Iday natin? Anong gusto? Anong galing galing? Anong galing galing? Galing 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 galing. <laughs> Ang galing galing galing. Yan. So, happy na tayo dito kahit tayo lang dalawa, kahit tatlo lang tayo. Kasama si Kuya. Ayun si Kuya, nag-sleep pa si Kuya. No? Ayan. Kuya is still sleeping pa. Bantay-bantay lang tayo dito. Yun. Mamaya, ako naman yung may lakad. Si nanay naman ang iwan dito sa sasakyan. Na. Yun.
Kasi wala talaga kaming, ako wala ako naman plano talaga na magpunta dito sa Calapan. Kumbaga, naiset ko na yung program na piniprepare ko. Kaya lang, since may dahilan nga na pumunta dito sa Calapan, eh, isinabay ko na lang rin. Kumbaga, para damay-damay na yung lakad. Kasi pwede ko naman siyang gawin online sana. Kaya lang, so take advantage ko na yung opportunity na makapunta dito. I-personal ko na lang yung program na ano ko, piniprepare ko. Yan. May ino-organize kami na program eh, dito sa Oriental. Seminar siya na para sa mga graduating students. So may ino-organize kami. I-online ko na lang sana yung letter. So ngayon, pe-personal ko na lang na para mas masaya. Yan. Iba rin kasi yung personal eh. Oops, oops. Ito kasi ay mga siguro isang oras hanggang 2 oras maximum na pwede mo siyang iwanan. Hindi yan iiyak na ano. Ano mukha yan? Ano mukha yan? Yan na, ayan na, ang kabibig ko, ang kabibig ko. Eh? Garing-ging-ging. Garing-ging-ging-ging-ging. Oh, ano? Ayan oh. Meron siyang hawak na pink na teether. Ayan oh. Eh. Diba? Para hindi niya masyadong ma-miss yung pag-out. Ayan oh. Pero ang ina-out pa rin niya yung kamay niya talaga. Kahit may teether na siya sa ano. Hello, Kuya! Ayun, medyo gising na si Kuya Pachot. Ayan na si Kuya, oh. Ay, bumalik sa tulog. Higa ulit. Antok talaga yan kasi naglikot siya talaga kagabi. Sobrang likot niya kagabi. Ang energetic niya kagabi, sayaw-sayaw siya dun. Si Baby Iday naman, masarap ang tulog kasi maaga pa natutulog na to. Ano? Yan.
Ayan. Baby Iday. Baby Iday is here. Ayan na, oh. Hello, guys. Hello, guys. Hello, guys. Hello, guys. Ayun na. Hello, guys. Baby muna tayo. Alaga muna tayo ng baby. Ayan. <laughs> Ano? Anong gusto ng kabibi ko? Anong gusto ng kabibi ko? Anong gusto ng kabibi? Ay, ayun. Nasa medyo naglilikot-likot na siya. Naglilikot-likot na siya. Pag ito nag-umpisa ng mainis, ayan na. Kailangan na nating tawagan ang kanyang nanay. So, syempre wala namang ang hirap patahanin eh. Nanay kasi talaga ang nakakapagpatahan ng baby. So yung attachment talaga ng nanay ever since, pagkapanganak pa lang ng baby kasi, yung attachment nasa nanay na, doon sa primary caregiver. So, tayong mga tatay kasi, mas madalas na nasa trabaho. Kaya yung attachment mas naunang nade-develop. Maliban na lang na halimbawa ay ang nagtatrabaho ay yung nanay at yung tatay ang nag-aalaga. So, doon mababago yung setup ng attachment. Pero hindi mo pa rin mawawala talaga yung attachment ng bata sa nanay kasi yung nanay ang naglabas ng bata. Kumbaga, from 0 to 1 year old, 1 year old, ano, talagang padete, alaga, pagka ganun eh. Yun yung usual hanggang 2 taon. Yun ang ano, yun yung usual na nangyayari. Bago pa hiwalay yung bata, ando na. Na ando na yung attachment talaga nila. Siyempre si tatay, wala namang ano, pag ang pagdating lang, so konting alaga. Most of the time, nanay talaga yung nagde-develop ng attachment na yun. Kaya hirap ang tatay na patahanin ang baby. So, tulad nito, di ba?
Ang kasama naman nito sa bahay, nanay talaga. So, ano mo ano yung attachment. Although meron kaming attachment nito, yung ano lang, kumbaga tuwing hapon lang, tuwing gabi lang. Pero iba pa rin talaga yung hawak ng nanay. No, ganun yun. So, hindi niya mawawala yun. Yung mother and child relationship. Ayan na si nanay! Ayan na! Ayan na si nanay. Wait lang. Yay! Yay! Ayan na si nanay. Ayan na.
Print.
Saan?
Sa labas eh.
Yay! Si nanay. Ayan na. Ayan na. Oh. Happy na ang kabibi namin.
Okay na yung sa'yo eh.
Happy na ang kabibi namin.
Yung akin, may ano na din.
Ah, sige, sige.
Bilis, buti nga pagdating ko. <laughs> Mabilis kasi yung ano na yun, linya na yun.
Sige, sige. Wait lang, Nay. Pakuha mo na kay Baby Iday. Ayan. Una na. Bibigay muna natin si Baby Iday. Ah!
Akin na.